Giving reflections, na-surprise talaga ako. Kasi ngayon ko lang nakita ang pangalan ko na naka-flash dyan sa screen. Dahilan siguro mga kapatid sa busy na nag-travel anywhere, kasakasama ng asawa. Alam niyo mga kapatid, ako ay tinitreasure ko talaga ang, ah, pagiging asawa ng pastor. Kasi noong ako ay, ah, dalaga pa, hindi ko naman inisip. Basta ang pangarap ko maging asawa ng pastor, pero hindi ko inisip na ang responsibilities na para sa akin. Pero ngayong asawa na ako ng pastor ay kahit, ah, medyo mahirap, diba yung sabi ni Ma'am Dolly ay yung mga pro-, yung mga problema sa district kung saan naka-assign ay kasama lagi ang tayong mga asawa. Ako ay natutuwa sapagkat sabi ko sa Panginoon, marunong din pala ako, Panginoon, na mag-advise. Simula pa noong kami ay bata pa sa, ah, district, bata pa sa paglilingkod, marami talagang problema na mas matanda pa sa atin, pero lumalapit sa atin. Pero mga kapatid ay sa kanina lang nabanggit ko kay Ate Raquel na ako ay masayang asawa ng pastor kasi napakaswerte natin. Diba? Yung paglilipat, ini-enjoy ko na lang yan. No? Ini-enjoy ko yan. Walang bahay, ini-enjoy ko pa rin yan. Pagpupunta sa bahay, sa paglilipat ng distrito, ang ibang gamit ay naiiwan sapagkat hindi magkasya doon sa napuntahan na bahay. Ini-enjoy ko na lang yan. Lahat ini-enjoy. Tapos, kahit sakripisyado, uuwi sa distrito, pag nalulungkot, biglaan ang uwi, ini-enjoy ko na lang yan mga kapatid. Sapagkat ito ang binigay sa atin ng Panginoon, ang kailangan natin ay more prayer for us to have more power. Sana mga kapatid ay, lalo na yung mga batang asawa ng pastor, i-enjoy nyo ang lahat ng bagay bilang asawa ng pastor. Ah, ito pala yung aking text, yung favorite text ko, nalimutan ko na pati. Ang dun sa isinend ko, ang, ang favorite text ko mga kapatid ay itong Joshua twenty-four fifteen, na ang sabi ay, as for me and my house, we will serve the Lord.